Hi guys! Good afternoon! Welcome to my vlog, and for today's video, meron na naman tayong gulay, meron tayong papait. Kung kumakain kayo ng papait dito, sobrang sarap para sa amin ng papait. Kinukuha to, hina-harvest to every after ng taniman ng palay, every after maka-harvest, yun yung next na tumutubo kasi ganyan. Tapos syempre, ang walang kamatayang talong <laughs> na binili ng aking nanay, o diba? O, diba? Mm-mm. Ngayon naman nilaga ko siya para walang mantika, ganyan, kasi nasa atin na yung mantika. Charot! <laughs> Anyway, meron tayong bagoong dito na may kalamansi. Hmm, ingay ng mga aso kasi may mga nagdadaan pumupunta dun sa bundok. Actually, um, magpa five o'clock na. Naglalaba kasi ako. Eh, sobrang gutom na ako. Kaya mag-early dinner ako. Pum! Nagpait si Kap. Hmm? Ang pait, pero alam mo yung pait kasi na nakasanayan mo nung bata ka, kasi madalas mong kainin. Oh, mm. Talong. Mm. Grabe. Ang tamis talaga ng eggplant dito. Mm. Alam nyo ba, itong mga comfort food ko talaga. Ang linis, oh. Ito yung sinasabi ko sa inyo last time, na favorite ko na eggplant, tong green. Kasi matamis talaga to. Mm. Sibuyas nga. Mm. Tapos alam nyo ba, blinag ko na rin ito na hindi ko siya niluto. Basta yung mga ano, yung mga bata-bata pa yung fresh. Ah, fresh. <laughs> So, yun nga, yung mga ganito kaliliit. Ay! <laughs> Tumalsik. Yung mga ganito kaliliit na talong, pwede mo siyang kainin ng fresh, matamis. Kasi nga, di ba sa Thailand, kinakain nila ng... Ah! <laughs> Skandalosa ito. Anyway, mm, ipitin ko na lang. Anyway, di ba sa Thailand nga, di ba, kinakain nila ng fresh yung ano, yung talong na ganito, yung green. Mm, grabe. Pait. Pero nakaka-addict na pait. Parang ano lang yan eh. Sibuyas and eggplant. Parang kwan lang yan eh. Yung masochist. Gustong-gusto mo nang nahihirapan. Charot! Nahihirapan. Hmm?
Mm. Papait, limas. Mm. Sarap! Alam mo, ito talaga yung mga grabe. Nagpapasaya sa akin na pagkain. Mm. Hmm? Ang linis, oh. Mm. Tapos ang tamis. Ewan ko, pero ibang-iba yung tamis nitong bilog na green na talong. Kung parang sa mga mahaba. Mm. Sarap. Mm. Eggplant with fish sauce. Charot. Bugoong. Mm. <laughs> Bugoong kanin ko, ah, sibuyas. Mm. Early dinner ko na to kasi sobrang gutom na talaga ako. Pero nakadepende pa rin yun mamaya pag nagutom ako. Ang hirap mag-diet dito. Well, actually, mahirap talaga mag-diet. Ang lilinis, oh, di ba? Yung, yung mahaba na ano, yung mahaba na, anong tawag doon? May protein din siya. <laughs> Muntik ko hindi nakita yun. Yung mga mahaba na talong, ganun. Sobrang ang lalaki ng mga uod niya. And alam nyo ba, pag may uod daw, yun yung mga ginam-, yung, yun yung mga hindi ginamitan ng fertilizer. Mm. Yung mga walang uod, yun yung mga nilagyan ng fertilizer. So ito, organic siya kasi meron siyang <laughs> protina. <laughs> Natural na protina. Pero hindi natin kakainin yan. Tatanggalin natin yan. So, pwede naman ako kumain ng itlog para sa protein. Huwag na yun. <laughs> Charot. Mm. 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 Ito meron din to kasi may nakita akong butas. For sure. Mm. Sabi ko na.
Basta may butas ang talong, meron siyang there, alaga. Meron siyang pinapalaki, ganon. Mm-hmm. Kulang yata yung nailaga na talong. Mm. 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 Sarap. Mm. Tamis. Next time kapag ano, yung talagang, eto kasi kahapon pa binili ni Mama, pag yung talagang kakabili lang na talong kakapitas, magmukbang ulit tayo ng fresh. Hindi naluto. Hmm? Pumasok na kanin. Hmm, sarap. Last na talong. Hmm. Hmm. Wala na. Pero meron silang tirang sardinas dito. Kainin na natin, sayang. Ewan ko kung kaninong tira to. Halatang gutom na gutom. <laughs> Nag-iisa, oh, di ba? Para sa akin talaga siya. Kuha tayo ng sabaw. Mm. Mm, gimason. Mm. Dumug-dumug mo. Mm. Mm. Ay, sabaw ng sibuyas. Mm. Sarap. Mm. Mm. Anyway, guys, thank you again for watching, and I hope you enjoy my vlog, and see you again next time. God bless. Take care.